Kasalang Catriona Gray at Sam Milby, hindi na matutuloy. Alamin ang buong detalye. Ano na nga bang balita kay Catriona Gray at Sam Milby? Umugang ang balita ng engagement ng dalawa noong mag-post si Catriona Gray na suot ang kanyang engagement ring mula kay Sam Milby taong February 2023. Year 2019 nang magsimulang malink sa isa't isa, at tuluyang isinapubliko ang relasyon nila taong 2020. Matapos ang engagement announcement nila sa kanilang social media, umugang ang balita ngayong year 2024 sila nakatakdang ikasal. Ngunit makalipas ang isang taon mula nang i-anunsyo ng dalawa ang kanilang engagement, ay tila nagbago ang ihip ng hangin. Noong nagdiwang ng kaarawan si Catriona noong January 6, 2024, spotted pa sa kanyang party ang kanyang boyfriend na si Sam Milby. Month ng February ay umugang na ang balitang break na ang dalawa at hindi na matutuloy ang kanilang kasal. Nagpahayag naman ang talent agency ng dalawa, na may kinakaharap lang na pagsubok ang magkasintahan at inaayos na rin nila ito. Month ng April, ay spotted ang dalawa sa birthday event kung kaya't natuldukan na ang haka-hakang break na ang dalawa at hindi na matutuloy ang kasal. Buwan naman ng Mayo, nang napansin ng netizens na wala na sa IG feed ni Catriona ang ilang litrato nila ni Sam na magkasama, kabilang narito ang engagement photos nila. Ngunit sa IG feed ni Sam Milby ay nananatili pa rin itong naka-upload hanggang ngayon. Ayon pati sa vlog ng isang kilalang showbiz manager and entertainment reporter, na may nakapagsabing source na matagal nang hiwalay sina Catriona at Sam, ngunit nananatiling magkaibigan ang dalawa. Hindi na rin umano isinusuot ni Catriona ang kanyang engagement ring. At ang sabi pa daw ng source ay na kay Sam Milby umano ang problema. Na-realize di umano ni Sam Milby na siya ay hindi pa pala handang magpakasal. O baka naman hindi lang muna nila isinasa publiko ang plano nila, at kailangan burahin muna ni Catriona ang mga litrato nilang magkasintahan, o baka dahil sa kontrata ni Catriona sa ibang endorsement.
O di kaya dahil sa kalagayan na sakit ni Sam Milby na type 2 diabetes? Ano kaya ang tunay na dahilan? Hanggang sa ngayon ay wala pa ring balita sa totoong estado ng relasyon ni Miss Universe 2018, na si Catriona Gray, at sa aktor na si Sam Milby, at kung may kasalan pa bang magaganap bago matapos ang year 2024. Yan ang sabay-sabay nating abangan. Ano ang masasabi nyo dito mga kachismokes? Just comment down below. Please don't forget to click like and subscribe, para updated kayo sa mga showbiz at entertainment happenings.